Magngalan ta karon. Ah, <laughs> ngalan sa mga books, kanang klase sa books ba?
Uy, books. Oh, sige.
Ako ang encyclopedia.
Ako sab ang Bible.
Bible na yan.
<laughs>
May ako.
Ang Bible.
Science book.
Oh,
Ako sab ang mathematics.
Oh, ako ang dictionary.
ako sa bang English book. <laughs>
Ako ang Revelation book.
Oh, aladag.
Ako. <laughs> Mapi book. <laughs>
Ako sab ang Genesis book.
Oh. Ako sab ang tambok.
Ay, ring. Isuhon manggani ko.
<laughs> Ako ang Leviticus book.
Ah, okay.
Sa isa ko nang galing.
Ako ang Exodus book.
Still.
Ako ang Numbers.
What?
La.
Ikaw ang
Ako ang PE book. Eh!
Mapi.
Ay, grabe man.
Oh.
May puspos pa.
Ah, Bible lang ko. Ako ang Matthew book.
Ako sab ang Law book.
Ako sa bang Deuteronomy book.
Ako pod ang Joshua book.
Ang ako story book.
Ilan?
<laughs>
One.
Ako pod ang Aralin Panlipunan book.
Nay five na, Pastor.
Ah, five na?
Five na count.
Mapi man jaon, di ba?
Ito, puspusan mo nga
Kuya, kay ni kuan pa man sa ni plaster pa man siya.
Yeah, one, dua.
Oh, lahi na
Pagkapaspas oh.
Ako ang Judas book.
Wala.
Ako ang Psalmist book.
Ako ang Enoch book. Ooh.
Ako.
Huy, ino? Amo lagi.
Napito Enoch.
Ako Merriam-Webster book.
Oy, nana gay na.
Oh, human
Miriam?
Nanay Webster.
ako, dictionary.
Nanay
Dictionary.
Ah?
Webster gay na.
Ah, pila na?
Lahi mo na pangayan.
Ah,
Duha na, duha na.
<laughs> So po,
Oh.
Oh, isa pa.
Monaco.
Sige, ikaw.
Una naman sab.
Mhm.
Memory verse isa ra ka.
Una naman sab.
Memory verse.
Parts of the body.
Uy.
Ay.
ah.
Oh, isa pa man oh. Kaya pa memory verse.
Isa pa.